Hi guys, for today's video, ako po ay nagkukulay na aking buhok dahil ang buhok ko nga po, ayan po ay napakaputi na ang bawat side ng aking buhok. So nakikita nyo naman na namumuti ng aking buhok. At ganun dito ang aking unahan ay unti-unti na rin napapanot. So kaya ito akin na pong kinukulay na aking buhok at nang para hindi tayo lalong tumanda. At gumamit nga pala ako dito ng color black na pang hair, and then ang aking naglagay na rin ako ng sapin sa aking dibdib para hindi naman makulay ng aking damit. Ayun nga, patuloy din ako nag, and then yan, nanlawan ko na nga siya, yan. Tapos nilagyan ko ng shampoo, tapos nung makita natin ang result, tapos yan, akin na pong uh, patutuyuin, at ito na nga po, kulay black na nga po ang aking buhok. At ito, yan, maganda. At ayan, black na black na ba ang aking buhok? So, ang black na buhok ay nakakabata talagang tingnan at wala ka nang makikitang kulay puti sa iyong buhok. So, you are looking ten years.